Magandang araw mga kasaog. Kalmado naman yung dagat. Walang hangin at walang alon. Ikatambay yung mga bangka natin. Walang nagpalaot. Dagat natin kalmado. Walang hangin at walang alon. Yan si Manong Siper. Nagputol ng panangga ng bangka niya. Kaya walang nagpalaot mga kasaog. Kasi matumal sa huli pag may umalis. Sana maraming huli mamaya para may ulam tayo. Si ano, si Guni. Wala yung bangka niya dito. Yung ano yung Guni ng bangka niya. Wala. Nagkawil na ng bisugo. Ah, yung mga kasaog, si Eric din. Nagkawil din ng bisugo. Wala din yung bangka niya dito. Dalawang nagpalaot ngayon mga kasaog, nagkawil ng bisugo. Sana maraming huli mamaya para may ulam tayo papalaot. Maraming salamat. Magandang araw sa ating lahat.